Pero kinuha ko yung dog sa Douglas and then yung Brock sa Brocklehurst, yung apelyido ko.
Copy, copy.
Pero, utol, parang minsan akala nila ako yun. Hindi, host. Host lang ako ng ano, host lang ako ng ano, utol. Kumbaga, host lang ako nitong podcast.
Ah, okay, okay.
Pero maraming programa na may iba't iba pang host.
Mhm, tama.
Kasi wala eh, parang this is how
Pero pro- professional nga to sa'yo. Ang ganda nga eh.
na, na-enjoy mo. Kamusta yung feeling?
Na-enjoy, na-enjoy ko.
Feeling ko pagpasok mo parang, ay, bulok.
Sabi ko, sabi ko, sabi ko, sabi ko, gu- hindi.
Bulok-bulok naman dito. Tapos pagpasok mo, ay, ano ba yun? May construction, may naghahalo pa na semento.
Tayo, ghetto nga kami.
<laughs>
Ma, puta, doon nga ako natutulog sa kung saan ka tatae. Doon ka maliligo eh. Ganun eh.
Oo.
Sanay naman ako dyan kahit saan eh. Ibig ko sabihin, ibig ko sabihin, sabi ko nga, pag umano ako dito, makikita ng tropa ko, mga proud na proud na naman yung mga yan.
Pero,
Siyempre, di ba? May class tayo eh. May, uh, I'm proud, proud of you, tol.
thank you. Thank you. Ano rin, utol, kumbaga tinatry ko rin itaas yung standard lang din.
Congrats.
Para tinatalo ko lang yung sarili ko.
Mismo.
Wala namang competition sa ginagawa eh.
Mismo, mismo. Mm, tama, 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 tama.
Kumbaga para sa akin, para saan ba yung ginagawa ko? Hindi naman din para sa kanila eh.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Para sa sarili ko eh.
Mismo.
So, bakit hindi ko i-beat yung sarili ko? Tapos kung makakuha ako ng mga taong may inspire sa ginagawa ko, bonus na lang yun eh.
Mm, tama, tama.
'Di ba? Parang ako na nga yung pinaka natututo dito eh. Ma-share ko sa kanila, bonus ko na lang din na, ma- na meron akong ma- ma-inspire or merong, merong taong makaku- makapulot ng aral, makakuha ng example.
Mhm.
Kaya yun, lagi ko rin sinasabi, 'di ba, sa inyo, sa inyo na pulutin nyo lang yung magaganda. May mga nasasabi kami dito, wala, experience namin yun eh, bilang kami.
Yup. Yung mga masama, ayun.
Kumbaga,
Pa- parang ako sa mga fans ko, kung may masama man akong ginagawa, huwag niyo lang anuhin yun.
kunin.
May mabuti rin ako. Ako'y responsable nga. Mayo, mga ko, kunin niyo yan. <laughs> Yan ang mga anuhin niyo, gayahin niyo. Di ba? Pag nagmahal, isa lang.
Ayan, yan.
Wow.
Oh.
Pero pwede kahit, pwede pa naman kahit <laughs>
<laughs> Sira ulo ka, lagot ka sa asawa mo. <laughs>
Pero loyal lang sa isa, yes.
Loyal lang. Yan, uh, uh, ang importante kasi, alam mo kung saan ka uuwi. At laging, laging yung uuwian mo, eh, yun yung, yun yung tahanan para sa'yo.
<laughs>
At faithful ka dun.
Aha, tama.
Yun yung importante kasi, yeah.
Bahay mo yun eh. 'Di ba?
You don't wanna shit on your own house.
Masira ka na, wag lang yung bahay mo, yung pamilya mo, yung bahay mo, 'di ba?
Wala kang uuwian pag sinira mo yung bahay mo. I mean, literally and figuratively.
'Di ba? 'Di ba?
Utol, lumalayo na tayo.
Okay.
Marami pa tayong pag-uusapan. Break muna tayo. Guys, kasama pa rin natin si Zargon.
Aha, aha.
Medyo tama-tama na yung wine. And this is your favorite podcast.
<laughs> Yes.
This is DougBrock Radio. What is up, cyberspace? Maraming maraming salamat sa suporta at panonood nyo sa episode na to. Grabe tuwing linggo, pasolid ng pasolid ang ating Sunday habit. Sana huwag kayong magsawang sumuporta. At dahil doon, huwag nyo na rin kalimutang sundan ang buong T M P ecosystem. Simula dito sa DougBrock T V, yung mga events natin gaya ng Calicon, Urban Music and Fashion Festival, Urban Gathering.